Ang pelikula ay magbubukas sa Tokyo sa isang ordinaryong umaga kasama ang ilang tao na abala sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Isang hairdresser na nagngangalang Kayashima ang papasakay na sa tren. Iniisip kung dapat ba niyang makipagkita sa isang partikular na tao. Sa parehong oras, ang guro sa high school gym na si Sai ay nakatayo sa plataporma ng tren papunta sa kanyang trabaho. Nagulat siya nang makasalubong niya si Shirahama, isang lalaki na matagal na niyang crush, ngunit hindi siya nito nakikilala. Matututunan natin na si Shirahama ay naghihintay din ng tren. Hindi nagtagal, dumating ang tren at sumakay ang tatlo kasama ng iba pang mga pasahero. Lahat sila ay abala sa kani-kanilang iniisip at mentally pinaplano ang kanilang araw. Ngunit biglang may alarma ng lindol, at naging magulo ang lahat nang biglang nawala ang ilang tao at gamit. Pumasok ang tren sa isang tunnel sa mataas na bilis. Sinundan ng malakas na ingay ng banggaan na niyanig ang mga pasahero, dahilan para mawalan sila ng balanse at mahulog sa sahig. Makalipas ang ilang oras, huminto rin ang tren, at dahan-daang tumayo ang mga pasahero. Lumabas sila ng tren ngunit napilitan silang makita ang kanilang sarili sa isang hindi pamilyar na kagubatan. Sinimulan ng mga tao ang pagtawag sa emergency, ngunit walang signal. Habang lumalaganap ang panic, ipinakilala ni Shirahama ang kanyang sarili bilang isang bumbero at sinigurado sa kanila na magiging maayos ang lahat. Sinuri niya ang bawat pasahero isa-isa upang matiyak na walang nasugatan sa aksidente. Samantala, sa istasyon, natuklasan ng pulis na nawala ng misteryoso ang isang bagon ng tren. Hindi nila maintindihan kung paano mawawala ng walang bakas ang isang bagay na kasing laki ng bagon ng tren. Bumalik sa tren, nagpasya si Shirahama na pumasok sa tunnel upang maghanap ng tulong. Sumama rin sina Sai at Kayashima sa kanya. Naglakad sila sa tunnel hanggang sa makarating sila sa dulo, na nagulat sila, walang kahit isang gusali. Tanging malawak na disyerto at bulubundukin ang nakita nila. Bumalik ang tatlo sa tren at ibinalita sa iba pang pasahero ang kanilang nakita, na lalong nagpatakot sa grupo at naniwala silang nasa ibang mundo na sila. Lumapit si Shirahama sa lahat at hiniling ang kanilang mga pangalan upang makagawa ng listahan. Lahat ng apatnapu't anim na pasahero ay nagbigay ng kanilang detalye maliban kay Kayashima, na tumangging magbigay ng kanyang pangalan. Samantala, humanga si Sai kay Shirahama at naalala na bumisita ito sa kanyang paaralan para magbigay ng pagsasanay sa bombero. Noon niya ito unang nakita at nagsimulang magustuhan. Maya-maya, natagpuan ni Rina, isang babae, ang isang artikulo sa dyaryo tungkol sa isang sospek sa pagpatay na nakita malapit sa tren. Nagutom siya at tiningnan ang bag ni Kayashima sa pag-asang makakahanap ng pagkain. Natagpuan niya ang isang pares ng gunting at isang liham mula sa kulungan. Mabilis niyang ibinalik ang mga gamit at lihim na kumuha ng pagkain mula sa ibang bag. Kinain niya ang karamihan ng pagkain at ibinigay ang plastic bag kay Kayashima pagkatapos. Nang magutom ang mga pasahero, tiningnan ni Sai ang kanyang bag para mamahagi ng pagkain. Ngunit nagulat siya nang makitang ninakaw na ito at hiniling niyang malaman kung sino ang magnanakaw. Nakita si Kayashima na may hawak na bag ng pagkain, kaya't mabilis siyang inakusahan ni Rina. Sinabi pa niyang may nakita siyang liham mula sa kulungan at armas sa bag ni Kayashima, na nagpapahiwatig na kriminal ito. Itinanggi ito ni Kayashima, ngunit hindi siya pinaniwalaan ng mga tao at natakot sila. Nadismaya si Kayashima kaya't nagpasya siyang umalis sa grupo at subukang mag-isa na makauwi. Kalaunan, Inilabas ng grupo ang anumang pagkain na mayroon sila at hinati ito ng pantay-pantay. Isang vlogger ang nagre-record ng lahat, at nang tiningnan niya ang kanyang naunang footage, nakita niyang si Rina ang nagnakaw ng bag ng pagkain. Ipinakita niya ito sa iba, at nagulat sila nang malamang inosente si Kayashima. Ngunit hindi nagsisi si Rina at sinabing hindi siya nagsinungaling tungkol sa pagiging kriminal ni Kayashima. Galit na galit sina Sai at Shirahama kay Rina at pinagalitan siya. Pagkatapos ay naghanap sila kay Kayashima. Samantala, naglakad ng walang patutunguhan si Kayashima hanggang sa makarating siya sa isang dead-end na bangin. Habang sinusuri niya ang paligid, biglang gumuho ang lupa sa ilalim niya, dahilan para madulas siya. Hawak-hawak niya ngayon ang ugat ng puno, nasa bingit ng pagkahulog sa bangin. Ngunit sa kabutihang palad, dumating sina Sai at Shirahama sa tamang oras at sama-samang hinila siya pataas. Nang ligtas na siya, humingi sila ng paumanhin sa hindi pagtitiwala sa kanya noon. Sumagot si Kayashima na wala siyang pakialam dahil hindi niya sila itinuring na kaibigan. Kinabukasan, desperado na ang mga pasahero dahil hindi pa rin dumadating ang tulong. Nagkalat sila sa kagubatan, umaasang makakahanap ng labasan. Sa gabi, isang high school student ang nagsabing nakakita siya ng isang lata mula sa isang produkto na may manufacturing date ng twenty twenty-six. Idinagdag ng isang matandang babae na si Tanaka na nakita niya ang Tokyo Bloom Tower, isang istruktura na nakatakdang matapos sa twenty twenty-six. Samantala, sinabi ng botanist na si Kato na natuklasan niya ang isang halaman na hindi dapat naimbento sa loob ng tatlumpung taon. Batay sa mga ito, hinulaan ng grupo na ang kanilang tren ay naglakbay tatlumpung taon sa hinaharap kung saan gumuho na ang sibilisasyon. Maya-maya, dumating ang isang nasugatang lalaki sa tren at nagmadaling ipinaliwanag na nakakita siya ng cart ng inumin. Ngunit ninakaw ito bago niya madala roon. Agad nilang pinaghinalaan si Rina, ngunit iginiit niyang inosente siya ngayon. Gayunpaman, napagpasyahan nilang ang magnanakaw ay nasa kanila pa rin, na humantong sa mga akusasyon at mainit na pagtatalo. Pumagitna si Shirahama upang pakikalmahan ang sitwasyon at naglagay ng tarp upang mangolekta ng tubig ulan. Umaasang makakakuha kahit ng kaunting hamog. Sa kasamaang palad, hindi umulan, na naglagay sa kanila sa mas desperadong sitwasyon. Kinabukasan, nahuli ng konduktor ng tren si Tanaka na may dalang bote ng tubig at napagtanto na siya ang nagnakaw ng cart. Dinala niya ito sa iba pang pasahero at ibinunyag ang katotohanan. Hindi ito itinanggi ni Tanaka at nag-alok na ipagpalit ang tubig sa pera dahil siya lang ang nakakaalam ng lokasyon. Ngunit hinawakan ni Kayashima ang matanda at nagbanta na papatayin siya kung magpapatuloy pa siya sa ganitong ugali. Natakot si Tanaka at dinala ang grupo sa lokasyon ng cart. Binigyan ng bawat isa ng isang bote ng tubig, na nagpasaya sa kanila. Ngunit alam nilang hindi ito tatagal at kailangan nilang makahanap ng pinagkukunan ng tubig sa lalong madaling panahon. Kinabukasan, isang maliit na grupo ang naghanap ng pinagkukunan ng tubig. Nakakita sila ng ilang palaka at basang lupa sa daan, na nagpapahiwatig na malapit na sila sa kanilang destinasyon. Pagkatapos ng ilang oras ng paglalakad, Tinalian ni Shirahama ang isang safety rope at maingat na umakyat sa isang bangin habang nanatili ang iba sa ibaba. Natagpuan niya ang isang sariwang daloy ng tubig at ibinalita ito sa iba. Ngunit habang naglalakad pa siya, nagulat siya nang makita ang isang malawak na dagat malapit doon, kasama ang Mount Fuji na nakikita sa malayo. Ngunit hindi ito ang Mount Fuji na naaalala nila dahil wala nang bakas ng sibilisasyon kahit saan. Pagbalik sa tren, ipinakita ni Shirahama ang larawan ng Mount Fuji sa mga pasahero, na nagpasyak sa kanila dahil kumpirmado na nga ang kanilang teorya na naglakbay sila sa hinaharap. Sinimulan nilang mag-record ng mga mensaheng puno ng luha para sa kanilang mga mahal sa buhay sa kanilang mga telepono sakaling hindi na sila makabalik. Samantala, nilapitan ni Sai si Kayashima at nagkaroon sila ng isang makabuluhang pag-uusap. Sa pagkakataong ito, nagbukas si Kayashima tungkol sa kanyang buhay. Ibinahagi kung paano niya pinilit na buhayin ang kanyang nakababatang kapatid na si Tatsuya. Ipinahayag niya na iniwan sila ng kanilang mga magulang, kaya't sila lang ang meron sa isa't isa. Gayunpaman, nang maging teenager si Tatsuya, nasangkot ito sa kriminal na aktibidad na humantong sa pagkakakulong niya sa juvenile jail. Hindi na nakipag-usap si Kayashima sa kanya mula noon, at dalawang taon na ang nakalipas. Ibinunyag niya na ang liham mula sa kulungan ay mula kay Tatsuya, na nakatakdang makalaya sa araw ng aksidente. Nang marinig ito, hinikayat siya ni Sai at sinubukang mag-record ng video message para kay Tatsuya. Ngunit tumanggi si Kayashima at naubos din ang baterya ng telepono ni Sai. Tinawag niya itong tanga, ngunit halata na nagsisimula na siyang magkagusto kay Sai. Samantala, sa labas ng mundo, nakita natin ang mga pamilya ng mga nawawalang pasahero na nagtitipon sa istasyon ng tren, humihingi ng sagot tungkol sa kanilang kinaroroonan. Kasama rin si Tatsuya sa kanila, at nang makarating siya sa salon ng kanyang kapatid, napansin niya ang mga bulaklak na iniwan para rito. Nagmalaki si Tatsuya na buhay pa ang kanyang kapatid. Sa ibang eksena, napansin ni Tanaka ang isang misteryosong tao sa kagubatan at hinabol ito. Bumalik siya at ninakaw ang mga gamit ni Kayashima sa pag-aayos ng buhok upang ipagpatuloy ang paghabol. Bumalik si Tanaka na walang dala, at galit na galit si Kayashima sa kanya dahil kinuha nito ang kanyang mahahalagang gamit. Ipinaliwanag ng matanda na nakakita siya ng isang tao na may suot na cap na hindi kasama sa grupo. Ngunit hindi ito pinaniwalaan ni Kayashima. Nagkaroon sila ng mainit na pagtatalo, ngunit naputol ito nang biglang umulan. Nagdiwang ang lahat sa tubig, ngunit sinabi ni Tanaka na pagod na siya at nagpasya na umalis sa grupo. Kinabukasan, pinangunahan ni Kato ang isang foraging team upang matukoy kung aling mga ligaw na halaman ang nakakain at alin ang mapanganib. Nakita sina Sai at Rina na nag-uusap at nangongolekta ng berries nang biglang nagkasakit si Sai at bumagsak sa lupa. Lumalabas na nakakain siya ng nakakalaso na halaman na kamukha ng nakakaing berries. Sa kabutihang palad, hindi siya gaanong nakakain, at tinulungan siya ni Shirahama na isuka ito. Napansin ni Kayashima si Tanaka na nagtatago sa likuran at pinapanood ang lahat. Kinabukasan, nagsimulang magtulungan ng grupo upang gumawa ng mga pansamantalang armas para sa kanilang kaligtasan. Gumawa sila ng mga kaldero mula sa mga kahon, kubyertos mula sa kawayan, at hinasa pa ang mga A T M card para gamiting kutsilyo. Sa gabi, Nagtipon sila sa paligid ng bonfire at nagsimulang kumain ng sopas na ginawa ng mga matatandang babae. Ngunit nagbago ang takbo ng mga pangyayari nang may makapansin ng nakakalason na halaman sa isa sa mga sopas. Tiningnan ito ni Kato at napagtanto na isa itong nakakaing berry. Ngunit nagtaka siya kung paano ito napunta sa kanilang sopas. Pinaghinalaan ni Kayashima na si Tanaka ang naglagay nito nang nagtatago ito kanina. Iniisip na balak nitong lasunin ang lahat ngunit napalitan ng berries ang lason. Gusto ni Kayashima na harapin si Tanaka, ngunit hindi naniniwala si Shirahama na siya ang may kagagawan. Humantong ito sa pagtatalo sa pagitan nila, at nagpasya si Shirahama na hanapin ang matanda ng mag-isa. Lumipas ang ilang oras at hindi pa rin siya bumabalik sa kampo, kaya't nag-alala si Sai at nagpasya na hanapin siya. Pinayuhan siya ni Kayashima na delikado ang mag-isa at hiniling na maghintay siya. Biniruan niya ito na fan ni Shirahama, ngunit itinanggi ito ni Sai. Ibinahagi ni Sai ang kwento kung paano niya unang nakilala si Shirahama, kahit na hindi nito alam ang kanyang pag-iral hanggang sa aksidente sa tren. Samantala, nakita si Shirahama na naglalakad sa kagubatan. Hinahanap ang matanda, ngunit nahulog siya sa isang hukay at nasugatan ang kanyang paa. Sinimulan niyang humingi ng tulong, ngunit walang nakarinig sa kanya. Kinabukasan, nagpasya si Sai na hanapin si Shirahama na hindi pa rin bumabalik. Sumama rin si Kayashima sa kanya, ngunit bago sila makaalis, bumalik si Shirahama na pilay-pilay. Ibinunyag niya na hindi niya nahanap ang matanda ngunit nakuha niya ang mga gamit ni Kayashima sa pag-aayos ng buhok. Naging emosyonal si Kayashima at napaiyak dahil ang mga gamit na iyon ay regalo sa kanya ni Tatsuya. Pinakalmahan siya ng dalawa, nangangako na makakahanap sila ng paraan pauwi upang makasama niya ang kanyang kapatid. Pagkatapos, nagsalita si Shirahama sa grupo at ipinaliwanag na basa ang lupa sa lugar kung saan siya naroon kagabi. Iminungkahi niya na kung may ilog malapit, maaaring makahuli sila ng isda. Natuwa ang grupo sa ideya at nagpasyang hanapin ang ilog. Samantala, sa labas ng mundo, hinahanap ng pulis ang isang sospek na may suot na cap na nagsaksak sa isang tao sa istasyon ng tren ilang araw ang nakalipas. Batay sa C C T V footage, natuklasan nila na sumakay ang sospek sa parehong tren na misteryosong nawala. Bumalik sa kagubatan, sina Shirahama, Kayashima, at Kato ay nagtuklas sa kakahuyan upang hanapin ang ilog. Napansin nila ang isang ibon na nagpapahiwatig na maaaring may makakain malapit. Nauna si Kato upang siyasatin, at napansin ng dalawa ang isang kakaibang lalaki na may suot na kap sa malayo. Maya-maya, narinig nila ang isang daing na nagmula kay Kato, na nasaksak ng malubha. Sa kasamaang palad, nakatakas ang salarin bago nila ito mahuli. At dito natapos ang episode.